Samantala, tinupad naman ni Paris Mayor Anne Hidalgo ang naging pahayag nito na siya ay lalangoy doon sa Seine River. Isinagawa nga ng alkalde ang paglangoy para patunayan na malinis na ang naturang ilog at uh, yan ay gagamitin kasi para sa Paris Olympics. Bukod sa paglangoy ay sumisid pa ang sesenta y singko anyos na alkalde kung saan ay pinagmalaki nito na malinis na ang kanilang ilog. Noong nakaraang linggo pa ay uh, lumangoy din sa parehas na ilog si French Sports uh, Minister Amélie Oudéa uh, Castera at uh, gaganapin ang uh, mga aktibidad uh, para sa triathlon uh, dyan sa Olympic twenty twenty-four kung saan base nga sa pinakahuling uh, water testing ay mataas pa rin ang E. coli na bakteryang naitatala at mapanganib pa rin ito para sa kalusugan ng mga atletang uh, lalahok dyan sa darating na Paris Olympics uh, kung saan malapit na po ito mga kabombo at yan ay uh, ating tutugaygayan sa mga susunod na pagkakataon.